Welcome back to our channel, kung saan tinatalakay natin ang pinakabago at pinakaimportanteng balita tungkol sa modernisasyon ng ating sandatahang lakas. Ngayong episode, isa na namang major development ang ating pag-uusapan, ang Additional Utility Helicopters Project ng Philippine Air Force, na mas kilala bilang Combat Utility Helicopter, Phase 5. At heto na ang main update, may panibagong SARO release mula sa Department of Budget and Management, na malinaw na nagkukumpirma na tuloy-tuloy at nasa advanced stage na ang proyekto. Ayon sa dokumento, ito ay SARO BMBD 25-0015805, inilabas noong October 15, 2025, na may halagang ₱2,716,863,394. Isa ito sa pinakamalalaking pondo na inilabas ngayong taon para sa Air Force sa ilalim ng Revised AFP Modernization Program. Pero bago tayo magpatuloy, tandaan natin na ang matatag na Pilipinas ay hindi lang nabubuo sa lakas militar, kundi sa maayos na pamahalaan, paglaban sa korupsyon, pagtanggi sa political fanaticism, at pagsugpo sa fake news. Mahalaga yan para sa tunay na seguridad at katatagan ng bansa. Ang proyektong ito ay bahagi ng second list under Horizon 2 ng Revised AFP Modernization Program. Ang end user, ang 205th Tactical Helicopter Wing ng Philippine Air Force, ang pangunahing unit na nag-ooperate ng mga combat utility at troop transport mission sa buong bansa. Base sa datos, 8 brand new units ng Subaru Bell 412 EPX helicopters ang bibilhin, kasama na ang Integrated Logistics Support, ILS, package. Ang total contract price, ₱6,392,619,750. At ayon sa mga opisyal na ulat, ito ay isang government-to-government, G2G, deal sa pagitan ng Pilipinas at Ministry of Defense ng Japan. Ang mga Bell 412 EPX ay magsisilbing second main combat utility platform ng Air Force, katabi ng mas malaking Sikorsky S-70I Black Hawk. Ito ay bahagi ng plano ng PAF para maiwasan ang operational gap, tulad ng nangyari noong 2021 nang mag-ground pansamantala ang buong Black Hawk fleet matapos ang isang crash incident. Pero bakit nga ba bumalik ang PAF sa Bell 412 series? Simple lang, proven, reliable, at madaling i-maintain. Ang Bell 412 ay matagal nang subok sa klima at topograpiya ng Pilipinas, mula sa mainit na lowlands hanggang sa mabundok at coastal na lugar. Mas maliit ito kaysa sa Black Hawk, kaya perfect sa tactical insertion missions, rescue operations, disaster response, at troop transport sa mas siksik o mahirap abuting terrain.
Bukod pa rito, mas mura itong i-operate kumpara sa mas malalaking platforms. Ang project na ito ay unang sinimulan pa noong 2020, pero dahil sa budget realignments at pandemic delays, naantala ito. Taong 2023 nang tuluyan itong umusad matapos maaprubahan ang pondo. Ayon sa tala, unang SARO, August 3, 2023, ₱958,892,963, 15% initial payment. Ito ang nagsilbing Project Initiation Fund para maumpisahan ang procurement process. Notice of Award, September 15, 2023. Base sa Procurement Monitoring Report ng DND, January 2024, na-release na ito noon pang 2023. Ang winning proponent, Subaru Corporation, ang gumagawa ng Bell 412 EPX variant sa Japan. Contract signing, December 2023. Kumpirmado ng mga defense sources, kabilang ang Max Defense Philippines, na naisagawa ang pirmahan bago matapos ang taon. Second SARO, August 6, 2024, ₱2,716,863,394, 42.5% milestone payment. Ito ang nagmarka ng production phase, indikasyon na nagsimula na ang manufacturing process sa Japan. At ngayon, third SARO, October 15, 2025, ₱2,716,863,394 ulit. Ito ay karagdagang pondo para sa delivery and logistics phase, na karaniwang inilalabas habang papalapit na ang turnover ng mga unit. Sa kabuuan, mahigit 85% na ng total contract price ang nai-release na ng DBM, malinaw na malapit na ang delivery ng mga Bell 412 EPX sa Pilipinas. Kung susundan ang normal production timeline ng Bell 412 EPX, karaniwang umaabot ng 18 hanggang 24 months mula contract signing hanggang sa final delivery. Dahil pinirmahan ang kontrata bago matapos ang 2023, ibig sabihin, nasa final assembly stage na ngayon, late 2025, ang mga unit sa Japan. Posibleng ang unang batch ng 4-4 na helicopters ay mai-deliver sa second or third quarter ng 2026. Habang ang natitirang apat ay kasunod sa late 2026. Ang Subaru Bell 412 EPX ay pinakabagong variant ng sikat na Bell 412 series. Co-developed ng Subaru Corporation at Bell Textron. Ginagamit din ito ng Japan Ground Self-Defense Force bilang Subaru UH-2. May enhanced transmission system, improved rotor design, at modern avionics na compatible sa PAF's tactical requirements.
Kayang magdala ng mas mabigat na load, may mas tahimik na operasyon, at mas fuel-efficient kumpara sa mga older variants. Operationally, malaking tulong ito sa mga lugar gaya ng Basilan, Sulu, at Mindanao, kung saan madalas kailangan ng mabilisang airlift support at troop insertion sa gitna ng combat operations. Dahil G2G deal ito sa Japan, mas maaasahan din ang technical training, spare parts logistics, at after-sales support, na madalas ay nagiging hamon kapag purely commercial ang procurement. Kapag na-deliver na ang 8 Bell 412 EPX units, ang total fleet ng PAF para sa Bell 412 platform ay aabot na sa 13 combat utility helicopters. Bukod pa sa mga VIP-configured Bell 412 EP na ginagamit ng 250th Presidential Airlift Wing. Magiging redundant support ito sa Black Hawk fleet, ibig sabihin, kahit magkaroon ng maintenance downtime o grounding, may sapat na Bell 412 EPX helicopters para ipagpatuloy ang mga critical missions. Ang kombinasyong Black Hawk dagdag Bell 412 EPX ay nagbibigay ng flexibility at resiliency sa buong airlift operations ng PAF. Isa itong matalinong halimbawa ng strategic modernization planning, hindi lang puro bago, kundi praktikal at sustainable. Ang proyektong ito ay nasa ilalim din ng Multi-Year Contractual Authority, MYCA, approach, kung saan hati-hati ang payments batay sa project milestones. Sa ganitong paraan, mas transparent at mas madaling i-monitor ang progreso. Ngayon, dahil naibigay na ang tatlong major SAROs, posibleng nakaschedule na ang delivery inspection at acceptance testing sa unang bahagi ng 2026. At gaya ng tradisyon, asahan natin ang turnover ceremony sa Clark Air Base, kung saan ipapakita ang mga bagong Bell 412 EPX helicopters bilang dagdag lakas ng 205th Tactical Helicopter Wing. Bukod sa modernization aspect, may diplomatic significance din ito. Ito ang unang defense export project ng Japan sa Southeast Asia na may ganitong kalaking halaga. Patunay ng lumalalim na Philippines-Japan defense cooperation. Isang simbolo ng mutual trust at regional solidarity. Habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea at lumalakas ang pangangailangan para sa mas matatag na air mobility at disaster response capability. Sa kabuuan, 8 units ng Subaru Bell 412 EPX helicopters. 6.39 billion pesos total contract. SARO 1, August 2023, 958.8 million pesos, 15% Project initiation. SARO 2, August 2024, ₱2.716 billion, 42.5 na porsyento, production phase. SARO 3, October 2025, ₱2.716 billion, 42.5 na porsyento, delivery milestone. Contract signed December 2023. Possible delivery by late 2025 or early 2026. Isang proyekto na hindi lang tungkol sa hardware, kundi tungkol sa strategic foresight at self-reliance. Habang tumitindi ang mga hamon sa rehiyon, kailangan ng PAF ng versatile, reliable, at cost-effective air asset, at mukhang yan ang eksaktong ibibigay ng Bell 412 EPX. At yan ang pinakabagong update sa Additional Utility Helicopters, Bell 412 EPX Acquisition Project ng Philippine Air Force. Habang papalapit ang delivery, tiyak na magiging malaking tulong ito hindi lang sa combat operations, kundi pati sa humanitarian at disaster response missions. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at e-share ang video para mas maraming Pilipino ang maging updated sa mga defense developments ng bansa. This is PHMalaya, keeping you informed, keeping you aware.